Kumusta mga ka-atletiko? Panahon na para malaman kung sino-sino ang mga elite defensive players ngayon sa N B A sa iba't ibang kategorya. Steals, Shai Gilgeous-Alexander. Si Shai Gilgeous-Alexander na nangunguna sa league sa steals with two point two steals per game ay nagpapakita ng kanyang exceptional na defensive instincts at kakayahang guluhin ang offense ng kalaban kahit na siya ay may average na thirty-one point three points per game at siya ang focal point ng offense para sa kanyang team. Ang guard ng Oklahoma City Thunder na may mabilis na kamay at anticipatory skills ay laging banta sa passing lanes na nagre-resulta sa maraming steals sa buong season at ang kanyang paglago bilang isang two-way player ay talagang kahanga-hanga. Blocks, Victor Wembanyama. Ang pag-emerge ni Victor Wembanyama bilang isang shot-blocking presence ay kapansin-pansin dahil ang rookie ay nakapagtala ng impressive na three point one blocks per game average. Ang rising star na ito na may kahusayan sa pag-block ng shots ay mabilis na nagiging defensive anchor na ipinapakita ang kanyang potensyal na magkaroon ng impact sa mga laro sa defensive end. Defensive rating, Rudy Gobert. Ang league-leading defensive rating ni Rudy Gobert na one oh four point seven ay nagpapahiwatig ng kanyang exceptional na impact sa defensive end para sa Minnesota Timberwolves. Ang tatlong beses na Defensive Player of the Year ay consistent na puwersa sa depensa. Ang presence ni Gobert ay hindi lamang nagde-discourage sa kalaban na umatake sa rim, kundi nagbibigay din ng positibong influence sa overall defensive efficiency ng team. Defensive win shares, Rudy Gobert pa rin. Ang league-leading defensive win shares ni Rudy Gobert na three point five ay nagpapahiwatig ng kanyang unparalleled impact sa defensive success ng Minnesota Timberwolves. Siya ay patuloy na nagiging defensive anchor at malaki ang kontribusyon sa overall performance ng team sa pamamagitan ng pag-excel sa mga areas tulad ng rebounding, shot blocking at defensive rotations. Defensive box plus minus, Nikola Jokic. Ang league-leading defensive box plus minus ni Nikola Jokic na four point four ay nagpapakita ng remarkable na defensive impact ng center ng Denver Nuggets na sumasalungat sa conventional expectations para sa isang player sa kanyang posisyon. Ang big man na ito ay isang triple-double machine na may average na twenty-six point three points, twelve point one rebounds at nine assists per game. Defensive rebounds, Domantas Sabonis. Ang rebounding ay madalas na hindi napapansin pagdating sa defense, pero ang pag-crash sa boards ay nangangahulugan na kompleto na ang isang defensive play at may impact ang mga players sa aspetong ito. Si Domantas Sabonis ay isang exceptional na rebounder na nagpo-post ng thirteen rebounds per game ngayong season na nangunguna sa N B A. Blocks percentage, Walker Kessler. Ang blocks percentage ay isang estimate ng opponent two-point field goal attempts blocked by the player while he is on the floor. Si Walker Kessler ang nangunguna sa N B A sa block percentage sa twenty-three point five minutes per game lang, ipinapakita ni Kessler ang kanyang defensive prowess bilang isang active shot blocker at siya ay pwedeng magkaroon ng mas maraming minutes once na ma-improve niya ang kanyang stats sa ibang areas. Steals percentage, Matisse Thybulle. Ang steal percentage ay ang porsyento ng estimated opponent possessions na nagtatapos sa steal ng player habang nasa court siya. Si Matisse Thybulle ang pinakamahusay sa N B A sa advanced statistic na ito at ipinapakita ang kanyang galing sa paglalaro sa passing lanes at pag-agaw ng bola mula sa mga ball handlers. Steals to turnover ratio, si Matisse Thybulle ulit. Ang league-leading steals to turnover ratio ni Matisse Thybulle na two point six nine ay nagpapakita ng kanyang exceptional na defensive efficiency at ball security. Ang kakayahan ni Thybulle na mag-generate ng steals habang minimal ang turnovers ay nagpapatunay ng kanyang defensive prowess at disiplinadong laro sa magkabilang dulo ng court kahit na limitado ang kanyang role sa offense. Anong masasabi nyo rito mga ka-atletiko? I-comment mo na yan.